Ayan oh. Tunaw na oh. Tunaw na. Yan, madulas to. Nako, tubig pala to. Kala ko hindi. Yan, medyo madulas tong daan dito. Pero paglabas natin sa main road, okay na. Hindi naman madulas. Ayan oh, para tayong nasa winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Para tayong bumabaybay sa mga ilog oh. Yung mga tubig mula sa natutunaw na snow. Ayan oh. Naalala ko lang dati nung mga kabataan namin eh. Sa probinsya, San Jose Occidental Mindoro, no. Pagka pupunta kami sa bukid, may mga ilog na ganyan eh, oh, dadaanan. Oh, update lang sa daanan natin, oh. Wow, sa kalye natin, main road. Ayan oh, linis. Nako, ang sarap tingnan. Wow, excited na sa darating na summer. Grabe, nahirapan akong kumuha ng parking. Punong-puno yung parking natin ngayon. Kita nyo, puro, puro sasakyan, ano? Buti na lang, meron ako nakitang kayang-kaya pang mag-park dyan sa ano natin. Kasi dito, nahirapan ako rito. Truck yung dala natin eh. Ayan, dito pwede sana, no? Kakaalis lang ng isa eh. Buti ko. Buti merong magandang space doon para sa truck natin. Kaya kung napapansin nyo, kung napapansin nyo yung mga yung dinadaanan natin, ano, wala nang snow, no? Kaya lang kung napapansin nyo, puro bato. Ayan, no? Puro bato, ayan, no? Bato, nako. Kaya, kaya pagka natapakan niya ng gulong ng mga sasakyan, minsan tumatalsik yan. Yung mga nakapark na sasakyan dyan, tatamaan yung salamin nila, basag. Ayan, okay. <laughs> Kaya sabi ko nga nung nakarang vlog natin dito sa Alberta, ano na yan, no? Or ordinaryo na lang yung may basag yung mga windshield natin dito, no? Ng, ng sasakyan. Ayan, oh, tingnan niyo yung ano, tumutulo na, oh. Papunta yan doon yung tubig ng snow. Ayan, oh. Nako. Oh, dito wala nang snow dito. Ayan, nakakatawa, ano. Que pasa? <laughs> How are you, my friend, amigo? All right, I'm good, thank you. Ayan, uwi na tayo uli mga kainags, ano? Naka. <laughs> And gamit ko yung ating bagong cellphone ngayon. Linaw, no? Ganda. Yan. Yeah, sarap talaga. Pinakamasarap uwian talaga. Nako, medyo nag-ice ngayon. Medyo malamig ngayong gabi, ano? Hindi naman ganun kalamig. Yan, tapos sa uh, kung napapansin nyo, naka-sweatshirt lang ako, ano, mga kainags, ano? Yan, hindi na ako naka hindi na ako naka winter jacket. Sweatshirt na lang. Pero yung lamig, hindi ganun kalamig talaga. Yun, sakto. Uwi tayo.
Kaya si Mahal na Reyna nanonood ng nako, mga alahas na naman. Online alahas, mga kainags, ano. Hilig sa alahas si Mahal na Reyna. Bibili ka na naman ng alahas, ma? Tumitingin ka lang? Nah, <laughs> talaga, bihira. Ano, Sayon? Ha? Nako, yan o. Nipis na. Hello, Saya. <laughs> Yan na. Lalaro na yung dalawa na yan. Dito tayo. Wow. Mga aso natin, ano? Nako. Ah, nako. Dito madulas dito eh. Dito, dito nga tayo. Eh dito, natatakot ako minsan dito mag-drive eh. Lalo na pagkagabi. Pagkagabi kasi tumitigas yung ano, yung mga yelo rito, no? Kita niyo makintab yan, mga kainags, oh. Kaya minsan dumudulas yung gulong mo diyan eh. Kaya minsan baka, kasi nung nakaraang siguro mga three years ago, si Mahal na Reyna dati dito nagpa-park. Tapos uh, nadulas yung sasakyan, winter din yun eh. Nadulas yung sasakyan niya, tumama doon, no, sa poste ng bakod ng kapitbahay. Wasak yun eh. Pero binayaran namin, binayaran namin ng five hundred Canadian dollars. Na yung, yung nag-ayos tsaka yung material. Kaya hindi na nagpa-park dito si Mahal na Reyna. Natatakot na. Yan. Ano? Ano kayong dalawa, ha? Yan. So, masaya na naman yung dalawa nating aso. Kita nyo naman, no? Mas matagal na yung tambay nila dito sa labas kaysa loob ng bahay. Eh, no? Minsan si Sayon, dito yan. Nandito lagi nakapwesto yan. Nagsa-sunbathing. Yan yung mga aso, nagsa-sunbathing din pala, no? Tapos yung aso nating maliit, nandun lagi nakatayo. Nakaupo pala rito. Tapos sa pagka ano na, pagka wala nang snow dito, <laughs> nako, yung mga aso natin eh. Dito lagi naglalaro yan. Ang pinoproblema ko rito sa mga aso natin pag summer, malambot yung lupa, mahilig maghukay ng maghukay. Kaya minsan yung mga gilid ng bakod natin, puro hukay rito eh. Hinuhu yan, kaya kung napapansin nyo, may mga semento doon, no, sa gilid. May mga semisemento ako mga nilalagay dito. Ayan, ito katulad to. Ito, to, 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 nilagyan ko yan dyan. Kasi hinuhukay nung ano, nung maliit. Yun, yung maliit na yun. Hinuhukay niya yan dito. Nako. Puro hukay yan. Kaya may mga semento ako nilalagay dyan eh. Yan, lagyan ko yan. Tapos madudumi yung mga aso natin. Tapos yung mga halaman na, yung mga, yung mga ano natin dito, mga lawn grass. Nako, kalbo-kalbo, panot-panot din. <laughs> Pero dati nung wala pa kaming aso, <laughs> maayos yung ano namin, maayos yung backyard namin, mga kainags, ano? Ang ganda ng mga lawn grass dito, pantay-pantay, ang sarap tingnan. Pero nagkaroon na tayo ng aso, yung ihi kasi nila, tsaka dumi, dito sila umiihi, namamatay yung mga lawn grass natin, so hindi na siya ganun kaganda. So yun lang yata yung disadvantage pag may alaga kang aso, ano? Kahit na ano yung mga lawn grass mo, uh, anong alaga mo, talagang masisira pa rin. Siguro depende pa rin yan, gagastos ka talaga ng mahal siguro para ma-maintain mo maganda yung mga lawn grass. Yung grass, isa yan sa mga nagpapaganda pag summer dito sa ano natin sa backyard. Wala, ganun talaga eh. Pero importante naman, masaya naman tayo sa mga aso natin, mga kainags. Ano? Yun nga lang, nag-sacrifice yung mga, mga damo, yung mga lawn grass natin dito sa backyard natin. Tsaka nabibigyan tayo ng trabaho lagi kasi pag naghuhukay yung mga aso natin dito, babalik mo yung mga mga buhangin na hinukay nila. <laughs> Yan. Ayan, oh, tingnan mo, saya na nila. Oh. Ayan. Ano, enjoy? Enjoy? Nako. Enjoy? Enjoy? Nako, may huhukayin na naman tong maliit na batang to. Nako. Yan, tapos dito mga kainags, oh. Tutubo na yung mga halaman dito. Yan, may mga halaman tayong tinanim dito. Tutubo yan pagka mainit-init na sa spring. Yan, mga kahoy na to. Yung mga aso natin lumulusot doon. Yun. Nilagyan ko ng bakod dito. Dati walang bakod dito eh. Kasi sinisira ng mga aso natin yung halaman dyan. <laughs> Yung mga halaman ni Mahal na Reyna. O, tapos sa uh, nga pala, nakalimutan ko nang mag bumili ng ano. Narinig ko yung huni ng ibon, yung iyak ng ibon, ano. Yan. So ito, napapansin nyo, mga pagkain to, yung mga feeds na nilagay natin dito, nalaglag dito, dito sa mga ibon natin, ano. Yan, ako, kailangan na naman pala natin bumili ng mga ano, mga pagkain para sa ibon sa summer. Yan, dito, tapos dito sila. May mga nakikita na ako mga lumulusot-lusot dito, yo. Tsaka doon sa ano, sa kabila. Yun, lalaro ni aso natin ang mga kahoy na nginangat-ngat. Stoy, ano yan?
Saya!
Ano ginagawa mo, ha?
Down, down, down.
Oh, yung ginagawa ng aso na to. <laughs> Kababae mong tao, pambihira ka, oh. Yan, oh, si Mahal na Reyna, pambihira talaga tong aso na to. Oh. Gin ano? Ano na naman yan? Ha?
Saya!
Beer.
Anong nangyayari sa'yo, ha?
<laughs> Ari.
Naglalandi siguro.
Ah, bihira. Babae ka, eh. Hindi ka naman lalaki, eh. Yung aso ka, no? <laughs> Ayan, ah.
Hey!
Tuwan-tuwa, ano? <laughs> Si Mahal na Reyna, panay naman ang sita nito, bihira.
<laughs> Yun ang gustong gusto ko eh. Ang bihira. So, by the way, ah, meron tayo nga palang mga ano rito, no? May mga tanong tayo rito. Yan, shoutout kay ano no, kay Amor Nunez uli. Sabi niya, may tanong siya rito, ilang taon na raw kaming kasal ni Mahal na Reyna at kung magkaedad daw ba kami? So, ilang taon na ba tayong kasal, ma?
Twenty thousand
two thousand one, di ba? Yan, two thousand one kami kinasal ni Mahal na Reyna. Ano na ngayon? Si ano pa lang pala ngayon? Ah, twenty-four years pa lang. Akala ko twenty-five years na kaming kasal ni Mahal na Reyna kasi last year sabi namin twenty-five silver na kami. Hindi pa pala.
next year.
Next year, twenty-five years na tayo, no? Kasi twenty-five years na kaming kasal. Tapos, kami dalawa ni Mahal na Reyna po ay magkasing edad. Nako na, di ba, ma?
Hindi ah, matanda ka sa akin.
Ay, matanda ako ng tatlong buwan. <laughs> Ano, yung mga anak namin talaga nandito. Pag nandito kami dalawa ni Mahal na Reyna, tuwan-tuwa tong dalawa to. Tuwan-tuwa sila. Talagang iba yung saya nila pag nandito kami ni Mahal na Reyna. Yan. Tapos sa uh, o nga pala, shoutout kay ano no, kay Erwin ano Flores. Sabi ni Erwin Flores, ay dapat daw yung cellphone natin, ma. Di ba pupunta ako Las Vegas? Dapat daw yung cellphone ko, yung naka-open. Naka-open, tawagan daw natin yung provider para daw magamit. Pag kung sakaling bumili ako ng ano, ng ng SIM card sa U S, America, America, eh pwede. Baka mamaya bibili ako ng ano, baka mamaya bibili ako ng SIM card, hindi naman pala naka-open yung, oo, naka-lock.
Nakalak sa ano.
Dapat daw pala papa-unlock natin. Naka-unlock ba yun? Hindi ano.
Hindi ko alam.
Eh pupunta uli ako sa Kingsway para itanong or ipa-unlock o tatawag tayo. Ano, buti nabanggit ni Erwin. Salamat Erwin, ano. Yan. Oh, shoutout kay ano, kay Distorted M T V. Yan. Tapos sabi ni Lionel Vargas. Ay, maganda, <laughs> ganda ng tanong ni Lionel Vargas, ano. <laughs> Nang babae ka rin ba, inags? Tips naman para di mahuli. Yun. <laughs> Pambihira. Napakagandang tanong yan. Oh. Yan ang mga gusto kong tanong eh. Pambihira.
Ano, nang babae ka daw ba?
Ha? Oo, nang babae daw.
Hindi siya nang babae ng lalaki.
Yun. <laughs> Pambihira. Ikaw, ma?
Kasi walang pumatol.
Yun. Eh, tingin mo, ano, ano masabi? Nang babae daw ba ako? May nahuli mo ba ako ng babae ako?
Wala eh. Walang pumatol sa'yo.
Wala, walang pumatol mga kaibigan. Ano, kita nyo?
Ako lang.
Si Ma, <laughs> siya yung nagkamali. At doon sa pagkakamali mo na ikaw ang pumatol sa akin, ay napakaswerte mo. Dahil nakakita ka ng isang uliran, masipag, mapangarap, di ba? Responsible husband. Kaya hindi hindi mo pinagsisisihan yun.
Kaya hindi ka nang bababae kasi
Ano? Kasi ano? Ano to? <laughs>
nahihiya ka.
Ay, hirap.
Kasi, di ba? Tama ba?
Ay, hirap. <laughs> Yeah, so, yun. Ay! Ano na naman yan? Ano na naman ang gagawin nito? Ano na naman ang gagawin nito? Ma?
Santos Bakuli, anuhin mo. Hindi, hindi mo naman na ano yun eh.
Sino? Ay, uh, shoutout nga pala kay Santos Bakuli. Bakuli ba?
Reyes.
Oh, shit.
Santos Baculi.
Reyes.
Oh, Santos Baculi Reyes. Shout out.
Sa Quebec siya.
Oh, from Quebec. Yan. Tapos, uh, yun na nga. Sabi sa inyo, hindi hindi ako nahuli ni Mahal na Reyna ng babae, mga kainags, ano.
Wala, hindi.
Actually, ako, syempre, bilang isang lalaki, bilang isang barako, eh, gusto ko rin naman talagang, may mga nagugustuhan din naman talaga tayo, sabi ko nga sa inyo. Ano lang tayo eh. Hmm.
Pag may, na, pag may nakita ka, hi, hi. Maski malayo, tawag ka ng tawag, papansin ka.
Hi, hello. Hi, how are you? <laughs> Kaya lang di tayo pinapansin. Ang bira. Yun. So, hindi, hindi, hindi tayo ng babae. Ano ba? Ay, itong mga aso naman natin na to. Mami, doon nga kayo. Ano, may mga, may mga nagugustuhan din ako, kaya lang, pag yung poporma pa lang ako, popormahan ko pa lang sila, umaalis na, busted na kaagad.
Bisaya.
<laughs> Kasi yung mga tipo ko talagang mga chika babes eh, yung talagang, yung bang, di ba? Yung lingon agad pag merong dumaan, lalo na yung magaganda at sexy.
Ay, ang kulit naman ng dalawa. Ano gusto? Ano gusto ng dalawa?
La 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 la.
Alis na. Ah, doon na, doon na.
Yun.
Doon na, doon na. Bisaya, ang kulit.
Yun.
Ay.
<laughs> So yun. Gandang tanong, magandang tanong. Salamat. Yan. Ma, yung ano naman natin, oh, baka pwede natin palitan to, oh. Lagi na lang nakikita sa vlog natin to. Baka sabihin nila, wala tayong pambili ng mga gamit dito. Tagal na na ito, eh. Galing pa sa...
Wala talaga.
Ga ha?
Wala ka talagang pambili.
Bira. Galing pa sa ukay-ukay to. Tagal na nito. Sampung taon na to, di ba?
Ikaw naman bumili. Ako na bumili nito. Yung washing machine, ako na bumili.
Ha?
Ikaw naman bumili.
Ito, ganito?
Yung, oo.
Hmm. Hindi, yan na to. Okay na to, ganyan. Ganda rin naman sa mata yan eh.
Mm, mo.
Di ba? Okay na rin yan. Ganda pa rin. Maganda nga yung mga antik eh. Di ba, ma? Okay yung mga antik, oh, mga ano yan, mga may sentimental value yan. Actually, ito, nung mabili natin, oh, di ba? At least pag nakikita natin to, naaalala natin nung unang dating natin sa Canada. Di ba? Ano mga kainan siya, no? <laughs> Biglang nagbago, eh, no? <laughs> Okay na yan. Kasi bala ko sana rito, ma. Bibili tayo ng ano, nung parang divider. Yung tukador, yung tukador na isang gano'n na lang para itong mga to, wala na rito yung mga yan, isang lagayan na lang. Yung gano'n, yung mga lagayan. Lagay.
Hati tayo, gusto mo.
Ha?
Pero kung ako, ako na ha.
Ba't pa tayo hati? Ako na lang ang bibili.
Ay, ikaw na lang bumili.
Kaya nga, yun ang plano ko eh. Di ba? Bira, oh. Ayan, basta gano'n yung bala kong gano'n pa gano'n, no? Para yung mga abubot, mga abubot dyan, nakalagay dito, nakalagay dito, may mga kanya-kanyang ano, case, gano'n. Di ba?
Tsaka i-ano yung cabinet, yung pintura, ibahin mo na.
Ay, oh, yung pintura ng ano, yung pintura ng ano natin.
Di ba naglagay niyan? Tsaka itong sa pinto. Tinira ng tinira, tapos hindi naman, hindi naman tinuloy.
Yung panganay na prinsesa natin, tinira ng tinira. Ayun. <laughs> Alam mo naman yung mga, ano, pinintura rito. Yun, doon, bitin doon, oh. Naubos daw yung pintura. <laughs> Yan, oh. Bihira talaga.
Ibalik mo na ulit sa lahat sa white.
Sa white, white na lang. Ayun, oh, pinturahan natin ng white yun. Mga, kasi yan yung unang pintura na ginawa namin nung bagong lipat kami rito sa bahay na to. Magsasampung taon na tayo sa bahay na to, ma, no? No? Bilis, no? Grabe. Parang kailan lang.
two thousand sixteen. Oh my.
Bigyan mo ng tinapay dalawa.
Ay, yung dalawa. O sige, bigyan natin tinapay itong dalawa. Kanina pa naghihintay na naman, ano. Yan, naka. Oh, merong atay dito ng ano, atay ng atay ng atay ito ng baka, mga kainags, ano. Hmm, kain, hmm, kain. Hmm. Gus nako. Ah, ito, ito, ito. Pagkain ng mga aso to eh. Halika, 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 halika rito. Oh, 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 hawak ka ma. Abi. Teka, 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 teka. Hop, nako, nako, sandali, sandali, sandali. Behave, behave, behave. Sit down, Zion. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Sit down. Good boy. Good job.
Pwede naman yung peanut sa kanila, di ba?
Pwede. Ah, ah. Ikaw.
Lagyan natin peanut.
Ah, ha? Mm, good boy. Sarap lang. Kasarap lang ng kain ng dalawa. Naka. Ayan, oh. Mhm. Yan. Ayos. Ano, ano? Pagkain na naman. O, sige, sige, sige. Pagbigyan natin tong pagkain na naman daw. O, pagkain, oh. Oh, oh, yan. Oh, oh, oh. Yan. Nako. Yan, nanonood kasi ako rito ng ano eh, mga sa ano? Sa beach. Tumitingin ako ng mga nakatupis na mga chika babes. <laughs> Tapos ano eh, biglang dumating si Mahal na Reyna. Pinost ko. Tapos ah, hindi ko na ipalitan kaya sabi niya, ano yung pinapanood mo? Nahuli pa rin ako. Bihira. Pero hindi naman ano yan si Mahal na Reyna. Okay lang naman kay Mahal na Reyna, di ba Mahal na Reyna, no? Nood-nood lang naman eh, no? Eh, ganun talaga, barako eh. Di ba? Lalaki. Oh, umira. Yan, so mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Yan, maikli lang buhay, piliin natin maging masaya. At good vibes lang tayo. Maraming maraming salamat uli at hanggang sa muli.